Ah, nandito po kami sa ano, sa, nandito po kami sa landmark. Uh, so, kakain po kami ng food.
Landmark ka lang.
Landmark pa rin to, hello.
Landmark to, ano ka ba?
Okay, dito po ako sa landmark. Sa landmark, tapos,
Umeepal po, umeepal.
nasa landmark po, tapos nasa food court. And then, umorder po kami sa Pouchin. Pouchin po ah, Pouchin.
Pouch.
Yan, Pouchin.
Pouchin, pouchin.
Tapos, sabi ko, siya umorder. Sabi ko, ano orderin niya? Orderin ko din. Yung order siya, sabi niya. Sabi niya kay ate, ate, isang pork and beef, one ton.
One
Tapos yung isa po, chili sauce ah, extra, extra chili sauce.
Extra raw, extra. Paano extra?
Extra. Ito po, ito po, extra.
Yan. Ito lang po yung ordinary.
Hindi.
Ordinary, ordinary.
Sabi ko, pinapadamihan ng chili sauce.
Ayun, pinadamihan po niya ng chili sauce. And this is the moment of the truth of the moment of the truth.
<laughs>
I will taste na. Basta po kung may mangyari sa akin masama, pag inatake, pag inatake po ako, siya po hihinga, siya, siya, siya.
Ito po, binibidyohan ko na.
Again, pray to God.
Game. <laughs>
Ayun na.
Slow motion, slow motion. Ano lasa?
Hindi siya maanghang.
Hindi. Hindi.
Hindi, lagyan mo nga hinuno.
So, ito daw, ah, palamanan ko daw ng chili sauce. Ah, ah,
Mamaya yan, mainit yan sa bibig. <laughs> Namumula na bibig ko. <laughs>